So ayan mga kadiskarte, good morning po. Another day naman po sa ating panibagong vlog. So ngayong araw po is hindi muna tayo maniniksay. Update ko po ulit kayo sa ating mga mais. So ito na po ating mga mais. Malalaki na po sila. Ayan, grabe na po oh. Tatangkad na. Ayan. So, ayan, pinamatatangkad po ito. Ayan. So halos na ano na po, gebewang na po sila. Ayan o. Gebewang na po. Ayan, sa ano natin. So yung nalit na tumubo, medyo maliit po sa gitna, ayan. Pero dito po, ang lalaki sabay-sabay. Green na green. Kaya lang, tinitira na po mabait na uod. Kaya magpapatubig na po tayo. Magtatop dress na po tayo kasi 32 days na po, 33 days na po sila ngayon. Ayan, ayan na po sila. Lalaki na. Grabe na po. Kaso grabe na rin yung uod na naman, oh. Kulang na po yung radiant natin, kaya sprayin na lang natin. At meron pa naman tayo gamot dyan. So sasabay na po natin yung pag-spray. At saka yung foliar. Pagsasabay na po natin. So lalaki na po nila, oh. Medyo matataba po ngayon yung mga ano ngayon, katawan niya. Hindi kamukha nakaraan na payat. So ngayon medyo magaganda yung katawan niya, matataba. At sana tuloy-tuloy lang po at maganda po yung ating anihin ngayon. Araw na ngayon yung huling tanim natin na to. At ayan, at yung makina po, mag-ano rin muna tayo. Change oil kasi napakatagal na po nito. Ilang taon na pong hindi po siya na-change oil. So ayan, change oil po natin to. Ito, matagal-tagal na po hindi siya nabubuksan. Eh, hindi pa nakakasya. Buti kadalda ko yung isang bukas. So kalahating ano lang po ito eh. Kasi mali nga pala tayong binuksan. <laughs> Ito nga pala yung panghigpit lang po. Ito nga pala yung ano niya. Kaso ayan, tumatapon po kaya kala ko pwede dito. Dito nga pala siya binubuksan kasi tinatapon ko lang yung <clears throat> dito nga pala. Binubuksan yan kasi tinatapon ko lang yung ano nito eh. Diesel, ay yung change oil.
Kuha na natin yung ating langis. Itim na itim na po oh. Kalahating litro lang naman po ito, kaya nag-prepare na po tayo ng kalahating litro. Ito. Kalahating litro lang po yung ating dala-dala. Yan. So, motorcycle oil po ang available lang sa kanya. Yan, 500 ml po. Yan siya ng pure. Para tuloy-tuloy na po natin siya magamit yan. Sinarado ko na rin po doon. Kinakain ng palaka. Ah, siguro yun. Okay, yan. Lagyan na po natin. Okay. Pwede na. Okay.
Di ilan mula garo binili mo yun de, kung pamanakaganan.
Isang beses. Nung pagkabili ko, isang beses napalitan ko siya. Nung ano, nung di ba naglininis mo na. Ah, konti lang pa natira oh. Ayun ang wala nang 500 to. Okay, yan. Natadali na po natin itong makina dun. So ito mga kadiskarte, ang ating mga mais eh. Puro na po kagat. Pero hindi na po lahat. May mga parte lang po may mga kagat. Buti nga, ayan, lalaki na po. Oh. Ang ating mga alaga. So yung iba may sumusulpot na pong papalabas na po yung kanilang bulaklak, kaya kailangan natin mag top dress na. Hindi nga lang konti, ayun, papatubig na po ulit tayo dito. Ito na yung ating tubig. Kasi isasabay na po natin yung pagpapatubig sa pataba. Then spray natin ng pampang-uod para patubig muna pala bago pataba, kasi para hindi na po maalis yung pataba nyo dyan sa ating ginambulan. So pagkayari po niyan, yan, sabay natin yung foliar tsaka spray sa uod. So ito hindi na po ito lalaki oh. Kaya na po yan.
Mukha po nito. Mga sakit na po ito. Hindi na po ito lalaki. Mabawasan na natin yung mga maliliit. So, bili muna po tayo ng gasolina. Kasi yung stock pa natin gasolina ito, yung gumagana na yan. So, bili na rin tayo ulam, kain tayo dito. Nakabili tayo ng gasolina. So, sinali na natin yung iba niyang pinuno natin yung makina doon. Tsaka bumili tayo ulam. So, inihaw na hito na lang yung ating ulam. Ayun po mga kadiskarte. Ito ang ating ulam, hito. Sausawan. Uy, ano yun? Nagdagan pa ng bunga. <laughs> Meron kasi puno oh. Nalagdagan po. Mahangin po. Tama lang po yung ating pagpapatubig kasi mahangin po. Kaya lang, baka naman po mabagsakan na ano, magsipagbagsakkan yung dahon dahil kalambot po yung puno. Mga bumaba po. Yung mga puno niya, mga lalambot po yung pinakahugat. Kumakain na rin si Chucho, kinakain natin. Siya ngayon yung kasama natin kasi yung isa malaki po masyado. Di natin siya kayang anuhin, napakalakas. <laughs> Laki na po isa yung puti eh. Tsaka hindi pwedeng pawalan po. Napakatapang. O ito pwede po. Kasi mabait to eh. Ayan. Napawalan ko yan. Dahil siya po ang sinasama ko ngayon dito sa fish pond. Dati yung puti, ngayon siya naman. Sanay na po yan sumakay sa motor eh. Kumakain ng puti.
So ayan mga kadiskarte, ito na po yung ating tubig. Dito malapit na. So doon natapos na natin sa unahan. Doon na lang po sa dulong-dulo. Papunta ganun yung ating anuhin. Mayayari natin agad to ngayon dahil para mapatabaan na rin natin siya. Then sa hapon ba, sprayan natin siya ng foliar at saka insecticide. Dito pa lang yung iba. So ayan mga kadiskarte. At nangyari na po natin dito sa gawing ito. So andun na po yung makina natin, umaandar na dun. Andun na. So konti na lang naman po yun. So ngayon umpisa natin magpataba rito sa side na to. Hanggang dun. Pagka di natin natapos yung nando dun dahil di pa po tapos magpatubig, bukas na lang. Tsaka sabay spray na po ng pang-uod tsaka pulyar. Para tuloy-tuloy na po yung kanilang paglaki. At wala na pong problema sa uod. Hanggang sa last nating pulyar yung may puso na po na maliit. Ayan. So ayan. Para tuloy-tuloy na po yung ating trabaho. Kukuha na po tayo ng timba. Po yung ating binili kahapon. At minix na po natin. Urea at triple 14. Pinaghalo po natin yan. So isang sako. So, ito na. Ito na. Kabit na natin.
So ayan mga kadiskarte, nangyari na natin yung dito sa leran to hanggang dun. So nakapag ano na rin tayo ng apat na tudling dun sa papunta ron. So matatapos po natin ngayon yung pagpapatubig, pero yung pagpapataba hindi, dahil gagabihin na tayo. So bukas natin tuloy yung ating pagpapataba at pag-i-spray ng hapon. O babalik tayo dito ng mga bandang pahapon na para sabay-sabay na rin yung pagpapataba at spray natin. So at marami pa naman pa tayong patabang natitira. So konti lang naman po, papunta lang naman dun. Nangyayari natin yan. Ayan. So dito medyo mabababa pa dito, pero doon po ang tataas. Halos kabewang po lahat doon. May higit pa nga. So ayan mga kadiskarte, new day, new, ito po, itutuloy na po natin ang ating pagpapataba at pag-spray mamayang medyo padilim na ng araw. So ayan, tumaas naman po lalo sila. Isang araw pa na nakalipas yan, ganda na po ng inangat, binulas nila. Ayan. So sa gitna lang medyo mababa, pero dito ang ganda. Oh. So doon, papunta ron, itim na itim. So tuloy na po natin ang pagpapataba dito, tapos na tayo dito. Doon naman, papunta ron po doon sa dulo. So tuloy na po natin. Sakto-sakto yung ating pataba. <laughs> Hindi pang kulangin. Ayan, tapos na tayo. Kunti lang natitira. Buti huling tudling na lang. Buti lang. Umabot pa. Thank you Lord. Hindi pa pa tayong kulangin. Sakto-sakto po.
Dilim-dilim. Ito naman po pang spray ang ating anuhin. Mag-i-spray naman tayo. At ito naman natin atupagin. At may pulyar pa tayo dito natitira. Ito. Tapos yung isa doon. Ito yung last. Sa pagkuha may bunga na po. Mayroon ng puso. Yan po nalagay natin pula. Itong dilaw, ito pong ay ilalagay din natin to. Basa na oh. Ito po ang lalagay natin na kutsara dito yung kutsara eh. Okay. So mga kuwan po nito. 10. 10 kutsara. Para hindi na po tayo mag ano pa ng insecticide, mag spray. Sasabay na natin. Gaya ng nakagawian natin, paghahaluin uli natin to. Mukhang diesel po yan pagka pinaghalo eh. Okay. Tatlong takal lang kasi malaki po itong lalagyan natin na to. Matabang po yan. Yun.
So ayan mga kadiskarte, nayari din tayo sa wakas. So ayan, at gabi-gabi. Ayan, madilim na. Madilim na po. Ayan yung bundok Arayat, medyo madilim na po ang paningin natin, no? So ayan, sana tuloy-tuloy na po at maganda po rin ang ating anihin. So sana kumita tayo kahit papano, kahit kaunti lang ating tanim. At hindi po tayo malugi. At kumita man tayo kahit papano sana. So ayan po at thank you very much po sa lahat ng viewers at subscriber ko na wala pong sawang sumusuporta. Salamat po ng marami sa inyo lahat. Mga viewers, subscriber na wala pong sawang sumusuporta. Thank you, thank you po sa inyo lahat. God bless po sa inyo lahat mga kadiskarte. See you next vlog. Bye bye po.